Manila Film Center. Ang Manila Film Center ay ipinatayo ng dating unang ginang Imelda Marcos. Dito idinaos ang unang Manila International Film Festival noong 1982. Sa kabila ng ningning ng gusali ay may malagim na nakaraan. Habang itinatayo, gumuho ang pinakamataas na palapag ng patapos ng gusali at nagdulot sa pagkakalibing ng buhay ng itinatayang 169 na manggagawa. Sila ay nalibing ng buhay at humalo sa simento na kinalaunan ay natuyo. Matapos ang trahedya ay parang walang nangyari at naipagdiwang ang pagtayo ng bagong gusali. Subalit di maikukubli ang nangyaring trahedya. Ang mga empleyado sa gusali ay madalas makaramdam ng kababalaghan. May mga nakaranas na mabangungot, makarinig at mahulugan ng mga humahagis na gamit at makaramdam ng kakaibang kilabot sa paligid. Manila City Hall. Natapos maitayo ang Manila City Hall noong 1941. Maihahalintulad ang porma ng building sa hugis ng kabaong. Ayon sa kasaysayan, bago ito naitayo ay naging libingan muna ito ng mga Kastila. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang Manila City Hall ay ginawang headquarters ng mga Hapon. Maraming namatay dahil sa pagsalakay ng mga Amerikano at pagpapahirap sa mga Pilipino at panggagahasa sa mga babae. Maraming empleyado ng City Hall ang nakaranas ng pagpaparamdam at pagpapakita ng mga multo. Ito ay sinuportahan ng mga paranormal experts na bumisita sa lugar. Sinasabing ang mga multong nagpapakita sa Manila City Hall ay isang batang babae at batang lalaki, babaeng galit at nananakit, at mga sundalong Hapon. Mayroon ring mga empleyado ang nakasaksi ng mga nahuhulog at humahagis na kagamitan kahit walang ibang tao sa paligid.
Laperal House sa Baguio. Ito ay ipinatayo ng Laperal family bilang bahay bakasyunan. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang bahay ay sinakop ng mga Hapon upang maging himpilan. Sa bahay na ito ay isinagawa ng mga sundalong Hapon ang panggagahasa sa mga kababaihan, pagpapahirap at pagpaslang sa mga sundalong Amerikano, maging ang mga kasabwat ng mga ito. Ang mga napapadaan ay nakakakita ng imahe ng babae sa harap ng pinto. Ang mga caretaker at mga gwardiya ng lugar ay madalas ring makaramdam ng mga espiritu, lalo na sa gabi. Ang mag-asawang Laperal na may-ari ng bahay ay madalas ring magpakita sa mga katiwala. Ayon sa mga paranormal experts na dumayo sa lugar, ang mga multo na kabilang sa nagpaparamdam at nagpapakita sa lugar ay dalawang bata, isang matandang lalaki, isang yaya na biktima ng panggagahasa, at kasambahay na nagpakamatay. Displomat Hotel. Ang Diplomat Hotel o dating Dominican Hill Retreat House ay itinayo bilang bahay bakasyunan ng mga paring Dominican at mga madre sa Baguio. Nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, ang lugar ay sinakop at ginawang headquarters ng mga sundalong Hapon. Ang mga pare at madre na naglalagi sa bahay bakasyunan ay pinahirapan at pinugutan ng ulo. Dahil sa digmaan, binomba ang lugar at matindi ang naging sira ng bahay bakasyunan. Kinalaunan ay muling inayos ang lugar ng isang faith healer na ginawa itong Diplomat Hotel. Ang mga bumisita at naglalagi sa hotel ay nakaranas ng iba't ibang kababalaghan tulad ng mga tinig na nanggagaling sa iba't ibang dako ng hotel at iyak ng mga bata at sanggol.
Sinasabing isa sa mga malalagim na pangyayari sa lugar ay ang pagmasaker sa mga bata at sanggol malapit sa fountain. Mayroon ring napabalita na may isang babae na dating empleyado sa lugar ang nagpakamatay sa pamamagitan ng pagtalon mula rooftop ng gusali. Nang mamatay ang may-ari ng hotel, ay naging abandonado na ang lugar. Ang mga gwardya at mga turistang bumibisita ay madalas makasaksi ng kababalaghan sa lugar. Kabilang na dito ang mga tunog ng pinto at bintana, mga tunog ng kubyertos, at sigaw ng mga nahihirapang tao. Ang mga turista at paranormal experts ay nakakita ng isang batang babae na sugatan, multo ng mga madre, at isang pari na pugot ang ulo na may dalang ulo ng ibang tao. Clark Air Base Hospital. Ang ospital ng Clark Air Base ay tinaguriang pinaka nakakatakot at nakapangingilabot na lugar sa Pilipinas. Dito dinadala ang mga sugatang Amerikano noong ikalawang digmaang pandaigdig at noong Vietnam War. Ang lugar na ito ay malimit bisitahin ng mga ghost hunters galing sa iba't ibang panig ng daigdig. Ang ospital na ito ay saksi sa napakaraming kamatayan sa ating kasaysayan. Ito ay mga nakapangingilabot na kamatayang dumaan muna sa matinding pagpapahirap dulot ng mga nakaraang giyera. Maraming mga paranormal experts mula sa iba't ibang dako ng daigdig ang nakadalaw at nakapagpatunay na pinamumugaran nga ito ng maraming multo at iba pang elemento. May ilang mga bisita ang nakaranas ng masamang panaginip o bangungot ng kanilang tangkaing manatili at matulog sa naturang lugar. Marami rin ang nakaririnig ng mga boses at sigaw na tila sila ay dumaranas ng matinding sakit. May mga sanggol din na naririnig na umiiyak sa unang baitang ng ospital kung saan dating nananatili ang mga bagong silang na mga sanggol.
Ang lahat ng mga kwentong ito ay sinuportahan ng mga gwardya at katiwala na naglalagi sa ospital dahil maging sila ay sinapit ang kaparehas na karanasan. Kabilang sa mga multo at elementong nakita at naramdaman ng mga dumayo sa lugar na ito ay ang isang umiiyak na babae sa basement ng ospital na nagsilbing libingan ng marami. Mayroon ding natagpuang isang kapre sa lugar, mga nurse na nagmumulto, at isang itim na batang lalaki na sinunog ng buhay. Sana ay nagustuhan niyo ang aking kwento. Huwag niyong kalimutang i-click ang subscribe button para sa mga susunod pang videos. Ako po ay mag-a-upload ng dalawa o higit pang videos bawat linggo. Salamat sa panonood at hanggang sa muli.